Hey guys! Maglalaro tayo na. Ano kaya? Ano kaya? Go ko the Ay, ba't kalbo ako? Maglalaro ka pero kalbo ka. Ano yun? So, ba't kalbo tayo na? So oh guys, super peri. Ito, ito na yung gamitin muna nating account. Kasi hindi ko mabuksin yung account ka. Baka ay na-hack na nga mga mare. Iyan na natin. May account pa naman ako nito. So ang lalariin ko dito. Ano kaya? Ito na lang. Yung ano ka, manghula ka. Si Chung Chung Sahur. Chung Chung Sahur. <laughs> Sorry for the input. Chung Chung Sahur. <laughs> ano na naman? Ah, uh, walang answer. Ang nel deserto che fa bla bla bla. Ano to be? Frulli frulla. Wala akong na answers. Sorry. pang answer ko dito? Orangutini kiwi Grappa celeste

enggak tahu Ayo dipola kami kasih ali zebra, zebra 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 Itu yana Run run sir sudah aku tak tahu Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tattu Ballerino lololo Ballerino lol So, yeah, no. Orangutini Cocosini. <tune> Ballerina Cappuccino. No uso guys. Ballerina Cappuccino. Huh. Simpanzini Chimpanzini Bananini Pristini. Hindi naman ako kasalik eh hindi naman ako mag-answer. Twinny no so, bombondin. Te baboy. Di ba? Sama ako. Lagi ako nakikinig din sa, ano, sa TikTok. Diba? Di ba? Diyan ako nakikinig niyan sa TikTok girl. Ay wala pala akong answer. Pero good answer daw. Thanks. Piccone, vacca, Saturno, Ay banana man din ito nga. O, oh, panalo si Jinji. Bad Bot, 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 hot spot. Ano, mami? Jinji, ito. Ito. wala akong answer? Sinasagot ko naman ah. Duya ah. Rasperini! Rabbitini! Ba!

si Nelly Trala Larry. Yeah. Ba't wala talagang answer? Nag-answer ako pero na-answer no daw. Grafa Celeste. Grafa Celeste. Di naman ako magsasagot. Wala naman ako dun eh. Gusto ko na mag-start, guys. Ayun ay yung nanalo yung lalaki. Ito. Pangalang ito. Yeah, guys! Ay easy lang, syempre. Cord kasi. Ayan. Hello B. Ito pala gagi. Di ko pa kasi alam to B, ang hirap pa. Yeah, yeah, yeah. Ito pala gagi. Yeah, yeah, yeah. Mo na ako nito eh. Ito pala, ha? Gogi! Padedad na ako ng poke. Iyan, ha? Halabi. Halabi! Si Mateo yung binoto ko. Bela! Sobra po ko eh. Ber ber patapim. Il yeah. <laughs> naman.

哎，什么都是奶油。Bom Bom Bini Cousini。Bom Bom Bini Cousini。哎呀，哈哈，弄 cicita 吗？嘿嘿嘿。塞拉姆比比斯。哎哎哎。 Dada, cheat mo ba damadagdag yung pera. Di ba pwede ka mag-cheat? Ganun lang yata, ginagawa ng iba. Bol pala ka ko lolololol. Ako yata yung madededagad be

ah, uh, pisino machina. Ano daw? Ang hirap ah. The boys racing. Parang, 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 Gagi! Gagi! Parang, cheater din ako dito kasi, pagka, uh, chint ko, dumadagdag pera ko kasi nga, nananalo ako, nanahulaan ko yung inaano ko. Oh, what? to kokosito. Ano? Ako ganun, be. Kasi ako sumasayaw. Ballerina -marar Ang ganda ni Ballerina Cappuccino. Okay. Ina mo. Charot. Huwag ka mag magmura. Piling ka feeling ko. Be, yung kapatid ko, be, nagmumura. Hindi ako yun, ha? Ah, siya yun, be. La crabito, watermelito lito. Crab, crab, unichi, Ha? Ano daw, guys? Hint, hint. Ito. Puntik na ako doon. Ang haba na nila, Oh. suma so, yan Tapos, ang pakatagal ko pa mag-click, be. Ananito, girafini solo ananito ananasito. <laughs> Cheating. D no answer. Hindi na ba alam yun? Alabi, mama, didid na ako, Biu. Oh, galing ka naman, Tito. Halabi. E, Hala. Ingay nga na. Hoy, ang ingay nito. Piling ka ba? Hindi, huwag nyo paasinin nyo na. Balonil, tung, tung. Hala. Hala ba yan nga ba? tagal naman ito matapos. Bem, kokosino, bombardeto sa... pakagaling ko mang hula. <laughs> Pining ka pa talaga? Galing ko mang hula, guys. Adoh. Sabi na ito yung rabbitini, rabbitini niya. Be, maubos na yung coins ko. Ala. Ang duya. Be, ang pakaduya. Lala pala tayo. Patala din ako agad. Duya. Mag-o-op. Ay, hey, mag-o-op. Kakalik na ako. na ako. Pakinggan ganyan na lang yung mga ano meme. Bananita, dolphinita. Shimpanzini bananini, pristini. Kapuchina, kapalina. What? Charot. Simpanzini, bananini, pristini. Ang gagaling nila sa mga memes. Gucci Water Melucci. Diba yun yun? What? Ako una nakasagot ba yun? Oh. Kaling ko. Pichuli Makina! Diba? Ang paka-super fast ko magsagot ba yun? Kasi ang pakatalino ko. yung mga kalaro ko baby Vietnam. Ay dito pala. Noon <laughs> na tuloy yan yari kasahan, babaw ya, syempre. Tung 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 sahur. Niyan nakilala, kilalako yan, na. kilala, kilala. oh, yan si tung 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 taw, gusto ko makilala yan. Boom, sahur ka. Tocano Banano. <laughs> Collect na lang ako. Ano ba yan? Ang hirap ng name nila. So, dito, hanggang dito na lang siguro tong video ko, guys. Kasi, ang haba na be. Ang haba na be. Pakahaba na. Pakahaba niya na. Bye-bye!